Yun mga Abel, good afternoon, good afternoon. Ayan, gutom na gutom na yung mga ibon natin. Ayan, mag-aalas sais na, kaagising ko lang yun. Medyo kulimlim, oh, medyo umaambon no, mga Abel. So yun, bigyan muna natin ng mga pagkain tong mga ibon natin mga Abel. Ito yung ano ko, regular routine na ginagawa ko sa mga ibon ko. Ayan, nagpapakain ako pagkatapos kong gumising. Kasi nga mga Abel, ah, alam naman ninyo, pagod tayo. Puyat sa araw-araw. Siyempre, kailangan din natin magpahinga. Ayan, ready lang natin yung kanilang mga pakainan. Mm. So, ito lang. Hop. Dagdagan na lang natin ng ating pakain. Ayan. Kasi yan, may timpla yan. Timplada yan. Ayan, lalagyan natin ng konti. Ayan. Ayan. Mekos-mekos lang. Mekos-mekos lang. Ayan, mekos-mekos lang natin. Then, bigyan na natin yung mga young bird natin. At saka yung, ito, ito, ito yung young bird natin. Ayan. Siya na. Ang taga-video eh. Hmm, ayan. So, bigyan natin sila ng mahirap. <laughs> Ayan, lagyan natin ito. Isa. Ayan. Kuha ulit tayo. Dalawa. Up. Tatlo. Yan, alright. Kasi itong dalawang to mga Abel, hindi natin lalagyan ng patuka. Kasi pag hindi natin ginagamit ang mga breeder natin, hindi natin sila umaga at hapon pa nakakain. Once a day lang mga Abel. Para hindi sila magkasapola. So ito, dalawang young bird natin is kailangan dyan. Ito. O, kain na kayo dyan. Dali, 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 dali. O, ayan, ayan. Ah. Oh, alright, kain. Naalak pa ba kayo? Ito kasi mga Abel, nakapisa na. Ayan. Pakita ko lang sa inyo. Ha? Ayan. Pakita ko lang sa inyo. Ayan, oh. Nakapisa na sila. Ayan. Isa. Tatapang. Oh, naambon. Uy. Ayan. Hmm. Tapang naman ito, oh. Ni Arden, oh. Oh.
Ah, Flores ba? Yon. Then ito, may pisa na rin yan. Ayun, oh, malalaki na mga kabel. Ito. Pakita ko lang sa inyo. Sandali. Ayan, oh. Ayan, may pisa na siya. Ayun, dalawa. <laughs> Then dito. Ito naman. Ayan, alright, ayan. Kain-kain kayo, ha? Mm. Then dito naman mga abel, ah, hindi natin sila papakawalan na kasi alanganin na. Kasi pagka pinakawalan pa natin yan, this oras na tayo makapag papasok sa mga yan. Kasi ano, medyo naambon-ambon talaga mga abel. Kaya cancel yung ano nga pala namin, cancel yung uh, training namin ngayon sa B B C. Bale, yun nga, gawa daw ng bagyo at masama yung panahon. So, meron naman tayong aabangan bukas. Uh, galing sa Cabugao, Cabugao, Ilocos Sur. Yung ibon natin na isang uh, litar dugyot. So, sana hindi ganyan yung panahon. Tingnan natin kung ano mangyayari bukas. Yan, no? Mga ibon natin, no? Nag-aabang-abang na sila sa atin <laughs> para mapakain natin sila. Ito naman is napakain na natin to kanina. Yan, si Litar. Ay, si ano? Uh, uh, pangalan ito, Banlun. Hmm. Umaambon na, lakas ng ambon. Ayan, no? Taob lang natin to. Naubos na nila. Inubos na ubos na nila yung powder. Hmm. Ayan yung mga ibon natin, no? Mm. Alive na alive. Alive na alive sila, oh. Ayan. Mm. Mm. Ayan. Yun yung mga panlaban natin, si Banlun at saka si Peter. Peter C. Ayun, si Banlun. Ito si Palawi, ito si Palawi. Ayan. Ito si Peter. Mm. Yan yung mga young bird natin, mga abel, oh. Nagpapaulan. So bago pa lumakas ang ulan, magpakain na tayo. <laughs> Pakainin na natin sila. Dali, kuhanin natin to. Pasok tayo sa ating, ayan. Ito, ayan. Medyo madilim na nga lang talaga. Ito yung ating pakainan. Kunin natin yung ating scoop dito. Ano ba yun? Flores. Ayan. Ito yung pagkain natin sa mga panlaban. Ayan, makikita nyo. Ayan yung pagkain nila. Ayan. Pinakita ko sa inyo. Pero ito naman yung pagkain natin sa mga hindi pa nakalaban. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, hmm, sampo. Doon muna natin lagay ito. Bago natin lagyan yung mga nakalaban natin. Ayan, mga kabel. Kasi pag dinala ko yung patukado, mat-, maano, mababasa. Yan, merong ano, Flores de Mayo. Yan, o, unahan na kayo. Hmm, mangan. Yan. Kailangan nilang matuto sa ano, agawan. Agawan ng ano, pagkain para whoop, bubukas pa, uy. Yan. Yan, oh, meron da-, dumadaan ng mga Flores de Mayo. Mga ano, mga Santa Cruzan. Yan, then kuhanin natin yung kabila naman. Ito. Para makita ninyo yung ginagawa ko sa araw-araw. <laughs> Every pagising ko, pag hindi ko sila napalipad, medyo pag na-late tayo, ganito ginagawa ko. Hmm. Dito naman mga Abel is, ayan ha. Ayan yung pagkain ng mga panglaban natin, no? three, four, five, six, seven. Yan. Yan, no? Yan yung timplada natin mga Abel, oh. Diba? Timplada natin. Kulang pa nga ito mga Abel, eh. Kasi kailangan ko ng sunflower. Mm. Kulang pa nga yan, kaso ito na lang muna, saan na lang tayo magdadagdag pagka yung labanan na talaga natin ng M P F L by June. Ayan. Doon tayo magdadagdag na ano, ng sunflower, yung kulay itim. Yung kagaya na ito mga Abel, oh. Saan? Meron ba ito? Eh, wala rin. Wala rin to. Walang stripe. Basta stripe na sunflower, kailangan natin yon sa laban. Pag naalaban na yung mga ibon natin, doon natin lalagyan yan. Pero ngayon, namumuadkad muna sa, ayan o, namumuadkad sa sap. Hmm. Tapos alam ko ano to eh. Tingnan natin ah. Basta may dadagdag pa ako dito pag malapit na yung uh, derby natin. Doon ako magdadagdag dyan mga Abel. So malalaman nyo naman, papakita ko sa inyo kung ano idadagdag kong patuka mga Abel. Pero for the meantime, <laughs> pagpakain na tayo. Nararamdaman ko na yung ano, ulan.
Yan na. Dito tayo sa mga panlaban natin. Yan, yan ang ayaw ko mga kabel. Pag dito ako naglalakad, pag naulan, dahan-dahan na ako kasi masyadong madulas na dito mga abel. Masyado yung madulas kasi ano yan eh. Ewan ko ang tawag dito. Binil. Binil ang tawag yan. Madulas yan pagka ano, pag nababasa. O yan yan. Halika, Balbon. Mm. Yan. Sige, lapang. Lapang kayo. Ayan o, plain water. Mm, lapang sila, oh. Ganyan tayo, yan, oh. Mm. Ayan, lapang-lapang muna kayo. Ayan. Ngayon, hindi muna kayo lilipad, ah. Bukas na lang ng tanghali. Umaga kasi, hindi tayo makapagpalipad, eh. Dapat nga, namimitos ko na kayo, eh. Kasi malapit na, June four na yung start ng training ninyo. Pero okay lang naman yan. Kahit hindi kayo mamitos, mabigla na lang kayo ng Concepcion Tarlac kasi bugbog naman kayo sa liparan. Ayan, oh. Ayan yung mga ibon natin. Ang healthy. Mm. Ayan, oh. Ayan. Ah, tatak ano tayo? Tatak uh, P S P by Igan Willie Ang. Alright, kasi maganda para sa mga ibon natin. Hmm? Talagang healthy healthy ang mga young bird natin. Hmm. O, doon sa mga nagtatanong, hindi ako nagbabaksin yan, mga abel. Hindi ako nagbabaksin. Hmm. Noon, nung una, nagbabaksin ako, pero ganun din. Ngayon, umaasa na lang ako sa ano ko, sa sa binibili kay Igan Willie Ang. Yan. Powder natin. Yan. So, yun mga kabel. Tomorrow, update ko kayo kung marirelease yung ating naka-derby. Alright.